Welcome back mga parechong, another spearfishing episode na naman tayo. Sa episode na ito mga parechong, tayo ay namana na naman gamit itong ating maliit na bagong spear gun na katapos lang natin gawin. At syempre nagdive din tayo ng madaling araw gamit yung ating mahabang pana. Kaya tara at samahan niyo ko sa panibagong paghanda naman at i-claim natin yung blessing na nakalaan para sa atin. Kaya tara, let's go! Shoutout nga pala kay Sir Jeffrey Cañeda, kay Auntie Gilmar Bagasbas, kay Auntie Michael Luspi Bagasbas, kay Denise De La Cruz family from Naic Cavite, kay Glenn Ciclon, Christian Icol, kay Mabel Posisano, Jimmy Rubion, kay Arjun Cascara, kay Ma'am Jamaica Mercado Mundia, Carlos Sombrado Lisondra, San Lospi, Marisa Bagasbas, at kay Bro Craig Acosar. Maraming salamat po.
Good morning po sa ating lahat. At maaga po tayo napunta dito sa area kung saan tayo magdadive. Siguro ang oras natin ay hindi pa nag alas sais kasi mababa pa yung sikat ng araw. At tayo pa rin mag-isa, wala tayong dive buddy. So dito tayo mag-spearfishing sa area na to. Subukan natin baka makadali tayo dito. Bali doon sana tayo mamamana sa pinagpanaan natin ng tangigi. Kaya lang malakas yung agos doon kaya lumipat tayo kagad dito. Yan, so uh, mamaya nga pala guys ay magdadive tayo gamit yung ating bagong spear gun na natapos ko. Yung maliit natin na spear gun. Mamamana tayo ng buntog. Yung tinatawag na buntog na isda dito sa amin. Mamamana tayo mamaya. Bali quick dive lang tayo sa umaga ngayon. Tapos balik kaagad tayo dun sa isla para mag-agahan dahil hindi pa tayo nag-agahan. Kaya katapos natin maagahan, balik na naman tayo sa dagat. Yan, so doble kayon tayo ngayon. Ayan pa yung mga gamit natin. At nakabihis na tayo. So ano pa hinihintay natin? Tara na! Let's go!
Pagkatapos nating mag-warm up guys dun sa mababaw na part ay eto, diretso na kaagad tayo dito sa medyo malalim na part na to. So dito medyo hindi ganon ka-active yung mga bait, kaya kung mapapansin nyo sa video ay talagang kokonti lang yung mga isda na nasa paligid.
At dito meron akong nakita na isda na ang tawag ay dalagang bukid or pispita ang tawag sa amin. At dahil wala akong nakitang mga pelagic na dumadaan, ay ito, ito na lang yung pinagtuunan ko ng pansin. Dahil good size na rin, na rin naman to at uh, pwede na nga mapang-ulam.
Shoutout din sa napaka-supportive kong papa. Shoutout din kay Auntie Mar Carlos P. Lasaga, kay Gladys Tampos, Ryan Felicio, kay G B Baradillo, P G Angelo Sanglitan, kay June Fishing T V. Shoutout din kay Imutirang Auntie, Migo Adventure T V, kay June T V Vlog, kay Burns Vlog. Shoutout din kay Antonio Dan Termis Vlog, kay Mananagat Outdoor T V, kay Zambales Spearfishing, kay Vinovix Vlog. Shoutout din kay Kebs Adventure, by Dexter. Shoutout din kay Lenon's Fishing Adventure, kay Renan Fishing Adventure, at kay Junior Silagan. Maraming salamat po.
After nating mapana guys yung uh, dalagang bukid ay nakailang dives tayo bago tayo nakakita nitong panibagong isda. At ito po ay coral trout or grouper. At dito naman sa dive na to, biglang sumalubong sa atin itong grupo ng mga rainbow runner. Kaya ayan, pinana natin yung nasa malapit. At uh, ito na yung ating naging pangatlong isda sa araw na to. Makalipas ang uh, ilang oras na pag-dive natin guys ay hindi na nadagdagan yung huli natin. Bali, ito lang yung mga nahuli ko sa morning dive natin, tatlong piraso. At uh, after natin mag-agahan or mag-almusal ay ito, bumalik agad tayo sa area kung saan tayo nag-dive kanina. At uh, gamit natin ngayon itong ating maliit na spear gun na kakatapos ko lang gawin. At uh, subukan natin yung kanyang uh, power kung uh, malakas ba. At uh, ito guys, unang dive natin ay ito, nakasalubong tayo nitong cuttlefish. Papanain ko sana gamit yung ating maliit na spear gun, kaya lang napag-isipan ko na baka hindi abutin ng spear gun natin, kaya ito, ito yung ginamit ko na sa pagpana dito, itong mahaba kong spear gun. Kaya ayan, nasecure din natin ng maayos.
Ayan guys, unang tira kagad natin ay naka double kill kagad tayo nitong isdang baga-baga or isdang pulahan na malaki yung mata. Baga-baga ang tawag nito sa amin guys. Dito ko lang to nakuha dito sa ilalim ng bato na to. Kaya ayan na, binalikan ko ulit dahil nandyan pa po sa ilalim, marami po yung mga isda na kulay pula. After kong mapana yung mga isdang pulahan guys, ako ay lumipat ng ibang area at dito nakatagpo na ako ng mga isdang buntog. Ngunit kakaunti lang yung mga nahuli ko dito at uh, ayun, namana na lang ako ng uh, ibang isda na pwedeng pakinabangan or kaya naman ay pangdaing natin.
Ayan, nakaisa din tayo.
At uh, ito guys, pinana ko na rin itong mga isdang sahoy. Sahoy ang tawag dito sa amin guys. At uh, pa-comment na lang po kung na, ano ang tawag nito sa isdang ito doon sa lugar ninyo. Bali, kinukuha ko nga pala ito dahil uh, meron akong purpose na gagawin dito. Sa sobrang init ng araw, plano kong magdaing nito.
Kilos kilos. Ako na iba na si Misito kay. Kadlok mo ito gabi. Hi. Barato ra ang kibutan.
Dos size.
Dos size. two point six. two point six ang atong bagulan. Kaning mga kuan. So yan guys, ito yung mga huli natin. Kakaunti lang. At ano yun? Ah, nagbili si nanay. Isang kilo. Ayos na rin to. Pangdaing natin to. Dadaingin. Pangbilad. Ito, binta natin to. Bagulan. Hanggang dito na yung video natin. Maraming salamat.